Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Doktor ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dodot. twenty-five anyos. Ulitaw ug wa pay anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati, sukad lang nga nakatrabaho ko ining akong trabaho ron. Aron iyong hisabtan, sugdon ko sa dihang giundangan ko ang akong unang trabaho. Ingon ini ang mga panghitabo.
Unsa? Mo-resign ka sa imong trabaho?
O ma,
Uy, ngano gud?
naa man ko nakita lain ma. Nya mas dako magsweldo.
Oh, mao ba? Unsa man sang trabaho, ah?
Manpower ma. Kami ang tigpahimutang sa mga nahuman nga mga furnitures ma. Unya, kami sad mao'y mo deliver.
Mao ba? Unya, okay ra diay ka ng trabaho, ah?
Oh, okay kay ma.
Bago ka dinhi bay?
Ubay?
Basin bayag dili pod ka kaabtan og tuig dinhi ha.
Ha? Ngano nakaingon man ka?
Na, naay daghang kaayong trabahante dinhi. Dili magdugay eh. Hago man gud kini trabaho ah. Ako gani murag mo-resign ako sunod buwan.
Na, okay ra ko bay eh. Dili ra ko magpili bay. Lisod kay pangitag trabaho ba ron. Kung sa pasad, mas okay ang sweldo aning trabaho nako ron kumpara sa akong unang trabaho.
Aw, good luck nimo.
Ah, salamat bay.
Oh, panghinaya na ninyo ang mga furnitures ha. Naa ra bay uban ana nga mga buak ha.
Oh, ah, kaya pa bay?
Ah, kaya pa bay eh. Ato lang niya sahon. Dool naman lang.
Aw, sige sige. Ah, ihap ko ha.
Ah, sige bay.
Ah, one, two, three.
Ah, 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 ah.
Whoop! Up, ah, ah!
Oh. Ah, kuya.
Oh, tubig ko.
Ah, salamat bay.
Saan mo lang oras ha?
Ah, ay, uy, hala. Alas dos man no? Wa pa man ta kapanood to.
Mauna lagi.
Ay.
Nito sa ta.
Dodot. Dot, bangon na diha oy. Di naman ting katugrong orasa oy.
Eh, ay. Ma, unsa na yung rasa, ma?
Alas kwatro na sa hapon, unya wa pa gyud ka makakaon. Wa lang ta kapukawa ganiha kay sa kung tan-aw murag lapoy man kay ka oy.
Bitaw, ma, eh. Kapoy bitaw kaayo akong lawas, ma.
Uy, biko no be. Luyaw bitaw ka sa kung tan-aw ay. <clears throat> Uy, kainit ko nimo nak, gilantan man ka.
Eh, ako na ni pahuway, ma. Mo-okay ra ko ni human.
Oy, dili mahimo oy. Kinahanglang imnan gyud na nimo og tambal. Kadiyot kay magkuha kog tambal. Pero sa dili pa, bangon una diha kadiyot. Kay sudli ng tiyan nimo bisag gamay oy. Aron makainom kag tambal.
Sige, ma.
Ak. Okay ra gyud kas imong trabaho ron. Anong murag hago man gyud kay ka sa akong tan-aw eh?
Lagi, ma. Hagop bitaw kay meron, ma. Labi na jud nga padung Pasko niya, nag-sale sila. Ubay-ubay yun yung libiran.
Mao ba? Ah, okay ra man na, nak. Basta di lang gyud ka magpalapa sa oras sa tingkaon.
Mao jud, ma.
Ka. Kay nagkinahanglan may tao karong Sabado ug Domingo. Ah, duna kini additional pay. Unsa man, okay ka?
Oh, sige, ma'am. Mugo ko.
Okay, good.
Unsa? Mo trabaho ka bisag Sabado ug Domingo?
Oo, ma. Ano ko masagod ang national pay ko?
Na naunsa ka baya in town? Hatagi sa oras na imong lawas do nga makapahuway sakto. Tingali biyag maunsa ka na hinuon ana ha?
Ay, lagi ka pala ka, ma. Kaya rin ako.
Recorded by Splander Gaming.
Bisan tuod og diferensya gyud kaayo ang sweldo nako sa una nakong trabaho ug sa karon. Grabe sa gyud kaayo kahago ang akong lawas. Hinuon, wa ko'y pugsanay nga motrabaho during weekends, pero naugna man sagud ko sa additional pay ko maong gigrab jud nako. Hangtod nga naanad kog sige na lang og trabaho kada adlaw, unya way day off. O ginahinay kong nakabantay. Murag dunay nausab sa akong panglawas. Magsige na lang kong panlipong unya, pirming labad akong uo. Unya,
Hindi ni resulta na ng kagahis imong oh. Ingon bitaw ko nimong pahuway sa panagsa.
ma, labad na nis uo eh. Mawara ni kung inang ko ni tambal.
Pananghid lang sa imong amo nga dili ka mo trabaho ron.
Oh, ma, dili mahimo mo eh. Dili pwede kay anugon kayo ang akong kita orong adlaw kung ma-absent ko.
Dudot.
Grabe ha, Riwe, no? Grabe magkakakugihan.
Ano gun kayong kitaon bay gud? Dako-dako sud baya ilabi na kun magtrabaho kag weekends.
Mao sad. Pero believe ko nimo eh. Kay nilahutan juga din eh. Ang uban nimong kauban, ang rasahin naman.
Na wa na lang ko magunahuna sa kakapoy bay. Eh. Kontento na ko aning trabaho ah. Gamay kay akong sweldo atong lasong trabuhan ko. Maayo ni kay dako-dako na akong kita ron para sa akong kaugalingon. Ingon man para sa akong mama nga mao na rin nagsuporta para sa among kinahanglan ba kay wa naman may papa.
Oo, mao sad diay. Pero ay kumpiyansa ha. Kitingali bayag sa sobra nimong kakakugihan. Sa lawas gyapon nimo na pauli.
Ay, bitaw bay, salamat eh. Naunsa man ko eh. Mura man mawawa akong pananaw. Unsaon nga wa man ko tarong pahuway ning niagi ko kay daghan kay mig-deliver. Lain niya raw pamati na. Banangit kong mo tayo ko ron be.
Bay! Ano ka? Tumba mo ba? Tira ka?
Eh, nikalit mag nikalit magtuyo kong pananaw bay.
Oh, tuspan ba ka?
Hinungdan nga natumba ko.
Sa, uy, uy, pauli sa inyo eh.
Ay.
Aron makapahuway ka. Ah, dali, dali. Kuyugan ti ka.
First time ito na ako na experience nga natumba ko. Tungod kay kalit nga nituyok ang akong pananaw. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pirmi kong kuwang sa pahuway ug hago kayo akong trabaho. Kay magkasaal man mi og mga bugat. Nganong kalit pa lang nga nituyok ang pananaw, hinungdan nga natumba ko. Naunsa man ka ako ato? Ikaduhang pangutana. Magsige sa kog panglipong, unya usahay feeling nako, mura kog kasukaon. Unsa man kani? Ikatulong pangutana. Usahay sad, mukalit lag og siyok ang akong dunggan. Posible ka ha nga tungod nis pasar-pasar na sa nakong kaon? Mukaon mahinuon ko pero dili matumong sa tong oras. Ikaupat ug katapusang pangutana. Unsa may angay na akong buhaton? Kinahanglan ba kong magpa-check up? Or madara nig tambal? Kung pwede nga tumaran lang ko nig tambal, unsa man sa nga tambal ang kinahanglan akong tumaron? Magkinahanglan bag reseta? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dudut.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Anay na sa bako si Doktor Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological problem kay psychiatrist man ako, medical kay medical doctors man ako, o uh, drug related nga problema kay drug addiction specialist man ako. Kasi kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran reklamo, pwede kanyo padala sa mong email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong uh, makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you will face many defeats in life, but never let yourself be defeated. Daghang gyud kayong mga kakulian ning kinabuhi. Why sayon, puro lisod. So masayon lamang na kung atong pangitaag paagi nga masayon. Kung mag-expect ka nga everything will will be okay uh, all throughout your life, uh, sayop ka diha. Kay daghang yung mga trials aning kinabuhi ah. Bisag unsa pa imong uh, level sa life, oh, pinakadato ba ka or pinakapobre ka, daghang problema. Okay? So ang atong magtatapo karong adlaw si uh, si Dudot, twenty-five years old, uh, single pa na siya, taga Cebu City. Uh, may tungod kini kay mo-collapse ako siya, nga murag kasukaon, ay regular ang iyang pagkatulog ba to. So mayang pagpaminaw dahil sa mga taga Cebu City. Uh, sa may mga niya din sa Cebu City, yung mga kaila. Sa kadaghan sa kong kaila sa Cebu City, wa na ko'y mahinumduman. <laughs> So mayang pagpaminaw dahil sa mga sa mga taga Mambaling, no? Mga Mambaling. Si Cora og si uh, uh, Janet Sotes diya sa barangay uh, uh, kumana sa I S P ng inyo Janet sa, sa Doctor Roland Siliona Compound. Uh, hinaot nga okay ra inyong daan diha, wa pagipagkural sa tagaya sa gipalitan ninyo siyuta. Itong mga gwardiya diya sa Argao Therapeutic Rehabilitation Center nga Lopez, Mamulang, Sisiban o Giramis, no? Na parinti ni Joel Andales, maayong pagpaminaw. Um, Porfirio Lim da sa Nabanga o Glicerio Galulo diya sa Cagayan de Oro City. Uh, thank you very much sa permi ninyong pagsunod sa atong programa sa R M N. Okay, so sa pati mga pangutana ni Dodot. Unang pangutana ni Dodot, may tungod kini sa mo kuno siya makuyapan ba to? Pirmi kong kuwang sa pahuway, ug hago kayo akong trabaho kay mag-alsa-alsa man mi og bugat. Nganong kalit man lang nga nituyok ang akong pananaw, hinungdan nga natumba ko, naunsa man kaha dahil to. Basig, uh, daghan kay mga hinungdan ha. Wa kay pahuway, overwork imong imong lawas, posible ka nag uh, hypotension ka, no? Or either way, no? So ang sakto gana nang kuyapan ka kung napay mga doctors o mga medical staff da dol sa imo, kuhaan kag blood pressure o uh, uh, di ba ka high blood or uh, kining uh, kulang sa sa Glucose ang imong lawas, no? Hypoglycemia, that is highly possible, no? Kay uh, kung uh, uh, sobra ang atong trabaho, way kaon-kaon, way snack-snack, pareha po tag ma, ma, makina, no? Mo overwork po ta, purot-purot po ang inandaran. So muna ko istorya, Dodot, sa una nimong concern, no? Ikaduhang pangutana, magsige sa ko og panglipong, unya usahay feeling nako mura kog kasukaon, unsa man kaha diay ni? O sa nausea and vomiting is sign and symptoms of mga gastrointestinal problem, no? So uh, ako ikasulti lang, bisan pa man usahay tungod sa kabisi lagi, you may just take fluids, no? Water may, may help, or kung naay mga juice yan dapita, ug kaon gyud ka bisag way sud-an nga klarong, kay uh, mo malfunction gyud natong lawas ko hypoglycemic ta. Mura kag uh, malipong kasukaon is because dili normal ang nutrisyon nga nutrisyon nga madawat sa imong uh, lawas nga needed for normal bodily functioning, physiological functioning sa imong vital organ sa imong lawas. Sunod nga ko sa usahay pod mukalit lang kog siyok ang akong dunggan. Posible kaha nga tungod ni pasar-pasar na kong pagkaon. Mukaon hinuon ko pero dili mo tunong sa saktong oras. Well, ang atong gastric emptying time, akong balikon, is two hours. So meaning to say, kung mamahaw ka alas siyete, pagka alas nuwebe, magkutoy na sa nimong tiyan. Kung maniudto ka alas dose, pagka mga alas tres, magkutoy na sa nimong tiyan, mo na mo snack ta. So, ang atong ang atong tiyan, this is not under our voluntary control. Whether we like it or not, magsige gini siya galing-galing. So, mga usa sa mga risgo diha kung uh, magpasar-pasar imong pagkaon, di mo tunong sa oras, is that mag-irritate ang sod sa imong tiyan ug magka-develop kag ulceration or irritation. Mag-bleeding niya ka diha, na dako na kayong problema. So, kung balikon ngadto sa naminaw to karon, malagi way kaon, di mo kaon ganahan kay way nindot nga sudan. Ayo paggulat kay crispy pata na unsa pa man diha ang mga nindot kay mga sudan. Basta uh, ang importante masudlan na katong tiyan nga dili magasgas diha sa ilawom kay magsige galing ang atong ang atong estomago. Ah, uh, unsa man kay akong buhaton, kaon ka. <laughs> Kinahanglan ba ko magpa-check up og padala na nagtambal, no? O, tambalan ka, mga o kanang mga antacid, no? But you need to eat uh, three square meals at least uh, a day, no? Kung pwede ba tumaron lang ni tambal. Uh, na kay tambal kung naay ma- ma-discover nga irritation or ulceration ng dapita, but kinahanglan gyud kang mukaon sa saktong oras. Ang kinahanglan na kung tumaron unsa man kunong tambala, magkinahanglan ba ko resita? Of course, magkinahanglan kag resita, no? Ni amang ka sa Cebu City naman ka, no? So moduol kag mga internal medicine doctor. So most uh, advice nako mga gastroenterologist, no? Kay mao man ilang uh, expertise, no? Usahay gani nila da sa hospital setting, uh, magkuan sila og kanang kuan kanang endoscopy, no? Ma ma visualize ma-visualize nila ang ang kuan ang sud sa imong tiyan, kung unsa may sud sa imong tiyan tungod sa endoscopy nga kaga kuan nga ingnon ta gamit, no? So kung wa kay budget, kung mananglitan lang problema sa budget, uh, nga sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Pero kung naa kay kabayad og consultation, you may go to uh, kwan kaning uh, mga private nga mga hospital, no? Ako'y kauban sa Chong Hua sa ana si Doctor Uh, Go, uh, Rudy Go, no? Mo ni siya akong amigo nga gastroenterologist diyan dapita. Uh, dinhi sa Sugbo, no? So dula lang na doc, i-refer ko ni Doctor Rene Obra kay basi pagtagaan kag discount sa consultation. Alright, so hinaot uh, Dodot nga nakasabot ka sa akong gitambag nimo. Kaon og sakto oy. Mo sa man nagmusig ginog tambal nimo kay kaon. Sig kinsa, kuyapan gyud, malipong gyud, magsiyok ang dunggan tungod kay uh, wa na, di na mupurot-purot na og motorsiklo pa ka, purot-purot nang imong inandaran. Okay, so once again ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa programa sa R M N. Nagpamilin kami ng numero ng istasyonan dinhi sa atong lugar. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!
Recorded by Splander Gaming.
Bay, pastilan.
Ay.
Dako-dako gyud kag pildi karon. Nya unsa man na nimo?
Patay gyud ko ning Joy bay. Ah, day, day.
Wa kay kaluoy na mga imong mga anak. Mas giuna pa nimo imong pagpanugal kaysa namo.
Day, sorry na day. Ay lang pagbiya day. Saan ako day? Di na nimo usab day. Di na lagi day. Please, day Joy.
Ay na, pasensya na gyud mo oy in town, Jemar. Dili na gyud ko magpautang ninyo. Iwa pa baya mo makabayad ako sa last ninyong giutang dinis tindahan. Ako, maluoy ko sa inyong mga anak. Pero kung magsige lang sad ko kaluoy, akong tindahan sad mo'y makaluluoy. Unta makasabot ka.
Okay ra nang. Nakasabot ra ko.
<sighs> Wa tay laing choice ani. Kung dili kuhaan ang atong tinikom. <sighs> Dili ra magyud ito ang problema ba? Kung kay bawo pa lang kang ni kontrol sa imong kaugalingon.
Day Joy.
Aw, agwanta gyud ka bay. Saon nga gibikil man nimo imong asawa? Pasalamat na lang ka nga wa ka biyahe.
Mao lagi bay. Ay, uy, si Joy maning nanawag. Kadiyo sa bay ha. Hmm. Hello day.
Asa ka?
Nasa opisina day. Nga naman.
Apa sa mis ospital.
Ha?
Si Marco ang atong anak dadon ko sa ospital. Pero di na maging riyahas kainit. Unya nang luspat.
Oh, usa?
Kinahanglan natong i-admit ang bata. Naay dengue ang inyong anak.
Oh, Kinoo ko.
Unsa, Dok? Dako-dako gitang mabayaran ani sa ospital. Unsaon man din nato? Ang tinigom nato. Dili gito makapaigo.
Yan na lang nagunaw na, day. Mangita ko pagi. Mangita ko kahuwaman.
Jemar.
Bay, sorry gi kay bay ha. Wagi ko'y kanang ikapahuwam nimo eh. Sa ama ko kanihit masad kay ko ron.
Um, sige lang, bay. Nakasabot ako, bay. Og salamat. Pila na kaadlaw nga nagdindiin ko aron mangitag kahuwaman ako og kwarta pero wa man gyud ko'y kahuwaman oy. <sighs> Paita ini. Ginoo ko. Pasaylo ako nga akong buhaton. Bahala na ni. Kuhaon ko ni tinigom namo ni Joy. Ginoo ko, Ginoo ko, Ginoo ko, ikaw na'y bahala ini.
Recorded by X Thunder Gaming.
Yes! Yes! Now go! <laughs> Nakadaog ko! Yes! Salamat, Ginoo, salamat! Di na gyud may problema sa ibayan sa ospital. Salamat kayo, Lord! Yes!
Oh. Kadako gud aning kwartaha.
Um, day, duna ko'y isulti nimo.
Diin ka ani? Oh.
Katong time ba nga na ospital si Marco ba nga atong anak? Wa gyud ko nakahuwam og kwarta, day. Wa ko kahuwam adto kay wa man gyud nagpahuwam nako gud. Kuan day, kining pasaylo ako day nga gigamit nako ang kwarta nga atong tinigom aron isabong.
Unsa? Niusab na sad ka?
Day, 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 kalma lang, kalma lang. Last naman to, day, last na to. Di na gyud to mausab, day. Ang importante nga nakadaog ko ug naluwas atong higayuna ang atong ang atong anak sa bayranan sa ospital. <laughs> Nabayaran na sad nako ang tanan natong utang, day. Ug wa na tay hunahunaon, day. Ug kanang kwartahan nga akong gihatag nimo, day. Di ba niingon man ka nga gusto kang magnegosyo? Gamitan na, day. Gamitan na sa negosyo nga ganahan nimong inegosyo.
Jemar.
Asa man pahimutang ang mga bandol, ma'am?
Ah, dinhi dapita, kuya, palihog.
Ah, happy kayo akong asawa na.
<laughs> Siyempre, no? Dream gid ka ni nako kini ukay-ukay nga negosyo.
<laughs> Nasayod ko day. Maayo gyud unya puhon ang atong outcome aning negosyo day.
Ano sa may kana? Madaw na nimo.
Ikaw pa? <laughs> Salig kay ko nimo.
Salamat, Dong.
<laughs> Unsa? Gusto kang mangabang og warehouse?
Oh, Dong. <laughs> Maayo magdagan ng ukay-ukay. Kanang warehouse nga, dili lang gud kaayo dako gud.
O sige day, mangita ko.
Nalipay kay ko para nimo bay. Kay after three years, nakabangon-bangon na gyud mo sa imong pamilya.
Lagi bay. Unsaon nga maayom sa muda og negosyo si Joy. Among next project ani kay puhon bay kay mag, makapalit mi og yuta og makatukod na mi og among kaugalingon nga gipangandoy nga bay.
O ampo lang. Matuman ra lagi na.
Salamat bay.
Finally, Dong. Nakabalhin na kita sa bahay nga atong gipatukod.
<laughs> Lagi day. Og kana tungod sa imong kakugihan. Og karon day niya, niya na ta sa bay nga komportable kay ta.
<laughs> Mao gyud, Dong. <laughs> Kung sa una, mag-usa ra tag kwarto sa atong mga anak. Karon niya, <laughs> naa na sila tagsa-tagsa ka kwarto.
<laughs> Magampo lang gyud ta day nga magsige-sige na ni.
Bay, nibalik naman sa ta dinhi.
Ay kabala ka bay. Kining kwartaha nga akong isugal karon bay. Extra na lang ni.
Na, hibaw si Joy.
Oh, syempre, wa gyud. <laughs> Di pwede mahibaw siya bay. Lingaw-lingaw ram ning ako ah, bay.
Bay. Aron, imbes nga naundang na unta kas bisyo nimo, imo na sang gibalikan.
Ah, bawion ako akong pildi bay. Di ini magsilbi da.
Yo, sa man nimo pagbawi ana? Ha? Sao nimo? Pastilan. Musugal na sad ka.
Bahala na ni bay.
Bay Jimar, ako pa nimo, no? Undangan na lang gina nimo. Ah, ug pasagdi na lang tong pildi nimo.
Di pwede bay, oy. Naprinda na ko ang titulo sa among yuta og sa among bay.
Bay.
Hayop ka, Jemar!
Gani, day, day, Joy, day, sorry, day, sorry kay day.
Hayop ka! Hayop ka!
Day, sorry.
Sugod karon! Magtanim-tanay na lang ta!
Oh, day.
Dadon ko ang mga bata!
Day, Joy.
Husto na! Hindi na ako isugal og balik ang kaugmaon sa akong mga anak kauban nimo!
Oh, Joy.
Everybody needs a little time away.
Nagkabuwag gyud ming Joy tungod sa akong bisyo. Nawa na ako ang tanan. Among bahay, yuta, ug ingon man ang akong pamilya. Bisag unsaon ako hangyo si Joy nga magbalik mi pero wa na gyud siya makigbalik pa nako. Og karon, naa na ang akong asawa ug mga anak sa laing nasod. Og ako nagpabiling nag-inusara. Dinhi na lang kutob og daghang salamat. R M N.
Recorded by X Thunder Gaming.
Mao kato mga higalang kaagi ni Jemar nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, Hard to Say I'm Sorry.
Hold me now. It's hard for me to say.